Noong iligtas niyo si Aba sa bundok, wala ba kayo nakuha lead kung sino ang nagpakidnap sa kanya?
Ayon kay Commander Balileng, bago siya mamatay, nanggagaling ang order nila sa taong tinatawag nilang Sir.
Colonel?
Jacob, come on, let's go.
Nag-English ka na naman.
Eh, sino pang hinihintay natin dito?
Pwede ba? Hintayin na natin si Tata Kanor. Darating na yon. Sabi niya darating siya.
Well, when? Kailan? Kanina pa tayo naghihintay.
Darating yon. Oh, ito na pala eh.
Wow! Ang ganda! Limousine, meron palang ganyan dito?
Alam mo naman, hambog yan eh.
Oh, sumakay na kayo.
Tayo na.
Ito yung pinagmamalaki kong kotse ng pinsan ko.
Jacob, ayoko sumakay dyan!
Bakit?
Sasakyan ng patay yan eh!
Ayos lang yan, halika.
Ayoko! Ayoko sumakay dyan! Ayoko sumakay dyan!
Kayang-kaya mo yan. Maganda yan.
Jacob, ayoko!
Mukhang patay si Tata Kanor pero buhay yan. Halika. Halika na.
Ay, ayoko! Sasakyan ng patay yan eh!
Tara na. Ayaw mo sumakay?
Subukan mo.
Biro lang. Akala ko epekto ulit eh. Sige na, sakay na. Ayaw mo talaga. Ako sasakay. Halika na.
Ayoko eh.
Halika, sanayan lang yan.
Ayoko, natatakot ako eh.
Kayang-kaya mo yan. Sanayan lang yan. Sige, upo.
Ah! Ako, ayoko talaga, natatakot ako.
Si Tata Kanor yan.
Ayoko.
Sige na.
Natatakot ako. Ayoko, ano ba? Ay! Ayoko naman eh.
Tara.
Ako, ano ba to?
Nandiyan ba si Colonel?
Nandito ho, halika kayo.
Tara.
Sige.
Sir!
Ako!
Sir.
Sabi ko na nga ba eh. Hindi ako nagkamali ng pagkuha sa'yo.
Katulad ng pinag-usapan natin, sir. Ito na si Miss Aba Jalandoni.
Miss Jalandoni, salamat at ligtas ka. Kamba!
Sir!
Tawagan mo agad si Mayor para malaman niya.
Yes, sir.
Nagpatawag ako ng press conference para malaman ng lahat ang ginawang pagliligtas ni Jacob Villapando kay Miss Jalandoni.
Ah, Colonel, pwede ho bang ma-interview si Miss Jalandoni tungkol sa nangyari?
Sige.
Miss Jalandoni, can you tell us what happened in the mountains?
Well, they took me to this camp in the forest. They tied me up. They even shot somebody in front of my face.
Did they take advantage of you?
JJ, excuse me.
Mr. Villapando, noong iligtas niyo si Aba sa bundok, wala ba kayo nakuha lead kung sino ang nagpakidnap sa kanya?
Ayon kay Commander Balileng, bago siya mamatay, nanggagaling ang order nila sa taong tinatawag nilang Sir.
Colonel, hindi na mahalaga sa akin kung sino man ang nagpadukot. Ang importante, naligtas si Aba. Siya nga pala, Colonel. Yung ipinangako ko para kay Jacob, eh sa bahay ko na ibibigay. Naghanda ako ng munting selebrasyon para sa pagkaligtas ni Aba. Pwede ba, Colonel?
Sige.